From this na makulay na patungan to this aesthetic na T V rack. Pero bago yan, samahan nyo nga muna ako mag-unboxing nitong in-order ko na T V rack. So, eto na nga yung katas nung kakasabi ko sa inyo na yung link nasa comment section. Yes po, eto nga yung binili ko dun sa nakuha kong commission kay Shopee. Pero as you can see, eto nga yung mga flaws nang dumating sa aking T V rack. Hindi talaga natin maiiwasan yung mga ganitong bagay, lalo na pag na-mishandle nga ng rider or kung sino man yung magde-deliver nito ay hindi nga naingatan. Pero anyways, buti na nga lang at hindi nga ganun kalala yung naging flaws nito. So si Daddy na nga yung pinag-assemble ko nito dahil siya nga yung marunong sa mga ganitong pag-a-assemble. Kung napanood nyo nga yung vlog ko dati, eh nakapag-assemble na nga siya ng ganito pero hindi nga sa amin yun. Minamanifest ko nga yun dati na yung susunod na pag-a-assemble ng Daddy eh para sa amin naman. So eto, dream come true na nga itong mga ganitong gamit para sa akin. Syempre hindi pa naman tayo masyadong makakabili ng mahal kaya itong ganito na muna pansamantala yung binili ko. Sa mga nagtatanong nga po pala kung magkano nga yung bili ko dito ay one three lang po. At kung gusto nyo nga rin ng ganito ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Inuna niya nga palang buuhin muna yung dalawang drawer bago niya nga binuo yung parang pinakakatawan. Hanggang ngayon nga hindi pa rin ako makapaniwala na nakakabili na nga ako ng mga ganitong gamit gamit ang sarili kong pera. Kasi sa totoo lang, mahirap talaga maghanap ng pagkakakitaan pag nasa bahay ka lang. Lalo na kung full-time mom ka nga katulad ko. Kaya naman araw-araw nga ako nagpapasalamat kay Lord dahil binigay niya nga sa akin tong pagbablog. Anyways, dito nga pinapako na ng daddy yung pinakalikod nitong T V rack. Iba talaga ang kilig pag may mga bago kang ang gamit. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!